Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing kinundena ng A N C journalist na si Katrina Domingo ang natanggap niyang malaswang mensahe mula sa isang netizen matapos siyang padalhan ng bastos na tanong na, "Pwede magpa-B J?" Sa kanyang post sa X, ipinahayag ni Kat ang kanyang galit at pagkadismaya. "These kinds of things should never be normalized in any setting, online or offline. Wala ho ba kayong nanay, asawa, anak or kapatid na babae, for you not to realize how disrespectful and crude this is? May we never tolerate such behavior. Silence is complicity." Sa comment section ng kanyang post, ibinahagi rin ni Kat Domingo ang karagdagang impormasyon tungkol sa nagpadala ng mensahe. "I was told the photo of the elderly guy on his I G grid is an A I-generated photo. But regardless of age, ang bastos ay bastos." Bagamat maaaring A I-generated ang larawan ng lalaki sa profile, iginiit ni Kat na hindi excuse ito para sa anumang uri ng harassment. A I man o totoong tao, ang ganitong asal ay hindi dapat binabalewala o pinapalagpas. Sa panahon ng A I at anonymous accounts, paano nga ba mas mapoprotektahan ang mga kababaihan at content creators sa social media mula sa ganitong uri ng pambabastos?